Pati ang Kapuso actress at global fashion icon na si Heart Evangelista ay nadamay sa galit ng netizens sa kanyang asawang si Senate President Chiz Escudero. Maraming natuwa at na-excite sa pagpasok ni Heart sa Bahay ni Kuya bilang house guest sa P B B Celebrity Collab Edition, na napapanood sa G M A seven at Kapamilya Network. Pero may mga naimbierna at nabwisit din sa guesting ni Heart sa naturang iconic reality show nitong nagdaang linggo, June eight na tumagal lamang ng ilang oras. Mababasa sa social media ang pagbengga ng mga basher sa Kapuso star na karamihan ay nagsabing hindi raw muna sila manunood ng P B B habang nasa loob ng bahay ni Kuya ang aktres. Ang dahilan, bad trip sila sa asawa ni Heart na si Senador Chiz Escudero, na inaakusahang dinidelay ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Bukod sa ilang senador at kongresista, nagpahayag din ng galit at pagkadismaya ang ilang personalidad kay Senador Chiz dahil sa hindi matuloy-tuloy na impeachment trial sa vice-presidente. Ang feeling kasi ng mga manunood at supporters ng P B B, ipinasok sa bahay ni Kuya si Heart para mapabango raw uli ang pangalan ni Senador Chiz dahil nga may kenggan ngayon ang imahe nito. Birong hirit ng isang netizen, sana isinama ni Heart si Chiz as house guest sa P B B. Unang task, huwag i-delay ang impeachment trial. Yari ka kay Kuya. May nagkomento naman ng, Kuya, Heart para sa iyong unang task, lumabas ka ng bahay ko at sabihin sa iyong asawa na simula na ang impeachment trial. Bibigyan kita ng dalawampu't apat na oras para makabalik ng bahay ko. Bukas ang bandera sa magiging reaksyon ni Heart hinggil sa isyong ito.